I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY, especially doon sa mga beginners. Ayun, eto para sa mga baguhan, no, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba mag-test ng ating mga motor, ng ating mga ebike, etrike, quad bike. Okay, tuturo ko sa inyo at ano ba yung mga sintomas na malalaman natin na sira na yung motor ng ating mga ebike. So mostly mga ka-DIY naman dyan, ano, pagdating sa mga ebike, no, etrike, quad bike, commonly, eto lang naman yung motor na meron halos tayo makikita dyan, yung tinatawag nating hub motor and then yung differential motor. So ganito itsura nun. So yan yung pagkakaiba nila. Even though mga ka-DIY, even though magkaiba sila, no, kung titignan mo sa itsura, yung prinsipyo parehas lang din naman sila kasi dito sa hub, meron din yan phase wire, ayan yung tatlong malalaki, and then etong maliliit, ito yung tinatawag nating hall sensor. So ganun din naman dito sa differential, meron siyang tinatawag yung malalaki, yung phase wire, and then eto maliliit yung hall sensor. Okay, so dapat una malaman muna natin kung ano ba yung mga sintomas na pasira na yung tinatawag nating or sira na yung tinatawag nating hall sensor ng ating mga motor. At based sa mga experience ko mga ka-DIY na sira na yung kanyang hall sensor ng ating mga motor, eh eto mga ka-DIY. Isa diyan yung tinatawag nating nagbabibrate yung andar niya. So ibig sabihin nanginginig-ginig lang, hindi nagtutuloy yung andar. Isa pa dyan, yung tinatawag natin, aandar siya ng konti, i-stop, aandar ng konti, i-stop. Meron naman ako na experience, aandar siya medyo malayo mga ka-DIY, no, malayo nararating niya, and then titirik. No? Tapos pag nagpahinga, aandar na naman. Tapos gano'n na naman pag nakakalayo, titirik. Kalimitan lang yan nangyayari kapag ka yung motor natin, meron na siyang tubig sa loob. Tapos meron naman yung tinatawag nating akala mo may katok yung makina mo, no? Hindi siya umaandar, eh pag pinaandar mo, akala mo merong mga nakakalas na mga bakal-bakal sa loob, no? Kalimitan may mararamdaman dito sa differential. And then meron naman, hindi siya talaga nanginginig, wala talagang reaction. Ibig sabihin wala kahit ano. So ayan, ang ginagawa natin, isa sa chine-check natin dyan ay yung tinatawag nga nating hall sensor. Okay, so yun, wag na natin patagalin mga ka-DIY. Dito itatry na natin kasi itong mga ka-DIY, itong differential, same lang din naman sila kung tutuusin. Dito tayo muna sa differential magte-test, no. Ito kasi sira yung hall sensor niya. So tetest natin yan. Dapat meron tayong multi-tester kahit hindi yung mamahalin, no, kahit yung mga basic lang. Maganda kapag ka digital. Okay, o, simulan na natin.
Okay, ayun mga ka-DIY. So ito na ang gagamitin natin na pantest, ang ating multi-tester. Seset lang natin yan sa tinatawag nating ohms reading, no? Babasahin kasi natin yung kanyang ohms reading. Or kaya sa diode mode, yan. Ohms reading tayo mga ka-DIY or diode mode. Ito ang positive probe and then negative probe ang gagawin natin dito sa tinatawag nating hall sensor, no? Yan, lima lang naman yan lagi, no? Meron yung positive and then negative. And then sa kabila, meron yung tatlong kulay na yellow, green, tsaka blue. Yan. So ang gagawin natin, itong ating positive probe ng ating multi-tester, pwede sa positive sa positive or positive sa negative. Kahit alin dyan na mauna, pwede. So dito muna tayo sa positive sa positive. And then iisa-isahin natin basahin yung reading nitong blue muna tayo, blue. Yan. Sa blue ay meron siyang 803 mga ka-DIY. Yan, or 802. And then pagdating dito sa green ay makikita natin na 738. Medyo malayo na mga ka-DIY, no? Medyo malayo-layo na yan. Tapos pagdating dito sa yellow, ayun, eh lalong lumayo na, nag 388 na lang siya. Ibig sabihin, bagsak na talaga yung kanyang hall sensor. Kasi dapat hindi sila nagkakalayo mga ka-DIY. So try naman natin tong positive dito sa black or negative ng hall sensor, and then isa-isahin din natin ulit. Yan, mapapansin natin dito 715 sa blue, and then pagdating sa green ay meron siyang 670 or 669, no? Medyo malayo na rin mga ka-DIY. And then sa yellow ay mapapansin natin ay ayun, 254. Medyo talagang malayo na siya. Ibig sabihin sira na talaga yung ating hall sensor. Ito ay isang mabilisan, papakita ko sa inyo yung laman niyan. Even do sa mga video ko naman, marami naman na akong video niyan, ano. Ito yung laman netong differential motor, ganito yon mga ka-DIY. At ayan nga, kaya dapat sila pare-parehas nung reading mga ka-DIY kasi iisa lang sila nung value. So pare-parehas lang yan. So dapat magkakalapit lang yung reading nila mga ka-DIY. So ayan, papakita natin sa inyo ito, itetest natin yan. And iayos lang natin. Kahit nandito yan, okay lang yan, o parehas lang din naman yan. Ayun kasi may wire lang eh. So dito, ayan, papakita natin sa inyo. Dapat magkakaparehas. Halimbawa dito positive sa negative, and then isa-isahin natin. Halimbawa yung blue. Yan, meron siyang 793. Yan, pagkatapos kunyari yung dito, yung green. Mapansin nyo 798. Hindi sila nagkakalayo, no? And then yung pinakahuli, yung yellow, 797. So ibig sabihin magkakalapit lang sila nung tinatawag nating reading niya. Okay, yun, hanggang na lang mga ka-DIY. At maraming salamat sa panonood. I hope may natutunan yung mga baguhan dyan. Okay, thank you, thank you.